Yo! What's up, what's up sa mga ka-pawnshop, kamarites, kachurpang, mga ka-guys ko dyan. Ako ulit ito, Beth Aglasi. Kumusta, kumusta na kayo? But wait, before we proceed, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, libre lang po yan. Pa-subscribe naman at pakalimbang yung bell na rin na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako or may mga imamarites ako sa inyo. Sa mga baguhan pa lang dito, halo-halo po ang <laughs> mapapanood nyo dito sa aking channel about Sanla update and about sa mga jewelries and about celebrities. Yarn! So, our vlog for today is we're going to do Sanla update na lagi nyong ina inaabangan sa akin. Kaya keep on watching till the end. Yes, panibagong Sanla update na naman sa branch na ito. Ayan. So, tataya tayo ng lotto. After mag-sanla, dito na naman sa lotto. Baka sakaling swertehin, charot. <laughs> Ayan. So, abangan nyo na lang yung Sanla update natin. Tataya muna ako ng lotto. Kala nyo, hindi ako nagtataya. Ayan. Oh. Yo! Welcome back to our vlog! So, our uh, topic for today is Sanla update kay Palawan Pawnshop. Yes! Dumalaw ako ulit kay Palawan Pawnshop. Hindi yung dumalaw. Napasanla ako ulit kasi nga po nagipit si Inday. At yun nga yung ano, lagi kong ina-update sa inyo na updated talaga. Magkakaiba po yung aking sinishare sa inyo na Sanla update kay Palawan. Monthly po tayong may new update, okay? And magkakaiba yung mga uh, appraisal rate nila, okay? So, uh, start na natin. Palawan Pawnshop is meron tayong uh, meron tayong uh, twenty-one carats, dalawang twenty-one carats, and then uh, eighteen carats, okay? And may nakakatuwa na i-share ko sa inyo na same na twenty-one carats and magkaiba yung appraisal rate or yung pinagsanla ko sa kanila, okay? So, start muna natin sa eighteen carats kasi abang na abang ka na, gusto mo nang sabihin ko agad-agad. <laughs> Charot. Kung magkaano ang uh, Sanla update natin, okay? So, pakita ko lang na this one is uh, very new. Ayan. Okay, ayan. So, eto siya. Bago po ito, and this one is my item, a bracelet siya, and then, andyan yung uh, weight niya, and then, andito yung uh, date niya para uh, makita nyo na ngayon lang ito, okay? Hindi yung paulit-ulit lang, charot. So, this one is eighteen carats. Ang ibibigay ko po sa inyo is diretso na siyang Uh, diretso na siyang per gram, okay? But actually, yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng per gram, okay? Ako lang po yung nagbibigay sa inyo ng per gram para madali nyong i-compare, okay? Uh, ang ano ng eighteen carats ngayon sa ibang branch is, I think this one talaga yung pinaka uh, regular or standard uh, appraisal rate nila ng eighteen carats, which is at three thousand three hundred three. But mostly talaga is three thousand three hundred, di po ba? Ewan ko lang kung bakit may uh, putal-putal na three pesos, two, uh, five, or eight, ganun. Kasi magkakaiba yung nakukuha ko. Ngayon is uh, three thousand three hundred three pesos ang per gram ng eighteen carats. So, same pa rin, okay? So, next is uh, twenty-one carats na eto. <laughs> Natuwa ako. Wait. Okay, uh, kinuha ko lang yung resibo ng uh, twenty-one carats. Wala pala dito. So, eto siya. Ayan, twenty-one carats, dalawa. Okay, so pakita natin na eto ay, oh my God, hindi masyado black. Hindi kagaya dito sa eighteen carats na blue yung print. Eto naman is black siya. Tapos na taon pa na wala, hindi yata makikita. Andito siya, pakita ko lang sana na this one is at twenty-one carats. And then, ayun, ayan. At least ito, ito makikita, ito. <laughs> Ito naman, ayan. So, this one is the another uh, twenty-one carats. Ayan siya, okay? So, of course, hindi ko na i-flex gano'ng ginagawa ko dati na uh, lahat, pati yung presyo and so on. Kasi kinuha ko na siya, sinulat ko na siya, tinake. Where na, where, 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 where? And sinulat ko na siya para mabilisan itong ating vlog, okay? So, yung first na twenty-one carats, which is, uh, eto yung uh, stud earring. Ayan. So, eto yung first na flinex ko na twenty-one carats. Yeah, yung walang ano sulat. This one is the twenty-one carats na stud earring. Na this one is uh, uh, quite new. Kasi nga, yung mga <laughs> jewelry ko, sabi ko nga sa inyo, kung solid viewers ka, hindi ko sila usual na ginagamit. Kasi hindi ko naman, hindi ako yung palalabas or papalit-palit. Yun na, kung ano lang yung ginamit ko. Yun na. So, mostly nakatago. Pero, nagamit ko na rin sila. Of course, na-enjoy ko silang nairampa-rampa. So, this one is uh, stud earring. And then, alam niyo ba? Alam niyo ba kung uh, magkaano ang per gram ng twenty-one carats ngayon dito sa aking location ngayong buwan is three thousand six hundred seventy-eight pesos yung stud earring na twenty-one carats. three thousand six hundred seventy-eight pesos. So I think eto na yung parang uh, regular appraisal nila ng twenty-one carats. three thousand six hundred plus. Ayun. So yung plus is depende yan. Basta Ang maalala ko, yung mga last na na-share ko sa inyo is uh, ganon. Yung uh, twenty-one carats is uh, three thousand six hundred plus din. Okay? Yun. And then, the next one is yung twenty-one carats na uh, hindi siya stud. Uh, ano yung, ano bang design nito? Ang design naman nitong uh, isa na twenty-one carats is uh, Crayola earring pala ito. Ayan. So, this one, nandito naman pala nakalagay na in, in, eh, um, halos magkakamukha kasi ang aking uh, earring, Crayola. Tama, Crayola earrings. Ayan. And same lang din na uh, quite new siya kasi very slight ko lang sila nagamit. And then, gulat ako kasi uh, same na twenty-one carats. And then, nung i-divide ko ngayon na i-share ko sa inyo, nagulat ako kasi magkaiba. So, this one is, ay hindi. Hindi yung ano, kasi natanong ko na pala. Ano ba yan? Natanong ko na pala doon kasi na-check ko na. Ang lumalabas na per gram nito is at three thousand eight hundred sixty. And this one is twenty-one carats. Natanong ko na pala kasi how come na magkaiba yung, uh, siya, of course, magkaiba silang design and weight. Kasi yung stud ko is one point four lang. And then itong uh, Crayola naman is four point three siya. four point three grams. And then nandun pala, nakalimutan ko, uy, ba't yung kamay ko ang pangit pala. Kumain pala kami ng ano, popcorn kanina ng aking pamangkin, baka pansinin nyo. Gulat ako pag ganyan ko. <laughs> Orange. Orangey. Ayun, so, <laughs> wala lang. So, natanong ko na pala doon kasi how come na this one is mataas? Ang laki ng tinaas, no? It's like, yeah, two hundred, umabot ng two hundred kasi yung twenty-one carats na sinasabi kong regular and I think uh, kayo rin, twenty-one carats sa Palawan is three thousand six hundred seventy-eight. But this one is three thousand eight hundred sixty ang lumabas na per gram. So, natanong ko pala, ang ganda. Ang ganda daw nung uh, pagka-gold nitong uh, Crayola earring ko na to kasi nung kinaskas, orange na orange daw yung gold niya. Ayun, and nakursunadahan pala ito ni staff na baka daw ibebenta ko or may meron akong ganun na similar or baka gusto ko daw ibenta. Ayun, sabi ko, walay kasi nga, yun nga, nagandahan siya kasi ang ganda daw ng gold niya.
thirty.
So, yan yung lagi kong sinasabi mga kapawnshop ko dyan, na depende rin sa mga alahas natin kasi chine-check nila yan. Kinakaskas nila yan sa Blackstone para patakan ng uh, uh, acid test para ma-check yung clarity ng mga alahas natin. So, yun nga, orange daw. Kaya, uh, sinagad na niya. <laughs> Sinagad na niya. Binigay niya yung good price na which is three thousand eight hundred Ang lumalabas na per gram, but same na twenty-one carats. Kaya comment down below sa mga kapawnshop ko dyan kasi baka na-experience nyo rin or uh, kung hindi man ganito yung na-experience nyo, for example sa twenty-one carats or eighteen carats or twenty-two or twenty-four, na hindi nyo nakukuha yung tamang appraisal rate ng mga alahas nyo, nagbe-base sila siguro sa mga alahas, baka pangit yung pagkaginto niya, ganun, overuse, and sa design, mga ganun siguro. Kasi look at this, oh. Parang ngayon ko lang to na-check. Baka meron pa before pero hindi ko lang napapansin. Ngayon ko lang na-check na same na carats and then magkaiba yung uh, appraisal nila per gram. Ayun. So, maganda kasi ang clarity nung ginto nating uh, hikaw na yun. Same na hikaw but na magkaibang uh, design. So, comment down below. Yan lang po ang ating uh, Sanla update ngayon kay uh, Palawan Pawnshop. May napapansin ako ngayon na pag-vlog, ano, kasi may basher ako dyan na nag-comment na ayun. Parang <laughs> ang dami ko ng ah. Pag nag-stammer ako is ah, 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 ah. <laughs> Parang ganun, parang ah, ang dami kong ah, ano, ayun. So paiba-iba yung ano ko. Sometimes, so, basta magkakaiba yung ano ko, <laughs> parang nagiging expression ko sa pag-vlog. So pasensya naman po ha, kasi hindi ako perfect. Ayun, so tao lang din ako, and then na nakikiusap sa inyo na nagvo-vlog. At tapos ano, very raw lahat ang ating vlog, hindi yung hindi yung hindi yung perfect na as in ako lang to. So kung may mga mali-mali ako or paulit-ulit or kung may mga ano, pagpasensya nyo na, okay? Skip skip nyo na lang. <laughs> Pagpasensya nyo na. At least nag-share ako, wag ka nang mangbash, charot. <laughs> So ulitin ko lang, uh, eighteen carats, oh, di ba? Ah, uh, may ah uh, <laughs> eighteen carats, three thousand three hundred three, ayan. So, twenty-one carats, I think this one is the regular. Talaga, na-appraisal nila ng twenty-one is three thousand six hundred seventy-eight. And then, pag maganda-ganda yung gold nyo is pwede pala sa mataas pa ang pag-appraise nila. So, na-experience ko yung three thousand eight hundred sixty. And sa mga magtatanong ng twenty, ay twenty-two carats and twenty-four carats, that one is the higher carats na ng ating mga gold. So, expected na mas higher din yung uh, presyo ng mga yan. Okay? So, abangan nyo na lang po yung mga next na Sanla update natin. Malay nyo, may i-update ako na mga ganyang Sanla update. Kaya, comment down below sa mga experience nyo. And that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Baka paulit-ulit na lang ako dyan. Is, mm, bye! Love you guys!